Araw mga ka-farmers, praise the Lord, hallelujah sa mga kasamahan nating mga farmers dyan, lalo na sa mga nanonood. Please subscribe to our channel mga ka-farmers. Sa ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano kumuha ng mga tangkay ng kamote para ating itatanim mga ka-farmers. At saka tuturuan ko kayo kung paano tayo magtanim mga ka-farmers. Tara, pupuntahan na natin mga ka-farmers. Ito ay lumang taniman ng kamote mga ka-farmers. Ito ay nasa 475 kapuno lamang itong lahat na to mga ka-farmers. At saka marami na kaming na-harvest nito mga ka-farmers. At saka nagkaroon na ng mga ginansya kami dito na ayan, makikita nyo. Nakabili kami ng mga buto ng okra at saka yung mga sitaw mga ka-farmers. Marami nang na-produce itong kamote mga ka-farmers. Kaya sa mga nagsisimula pa dyan na walang kapital, huwag kayong mag-alala mga ka-farmers kasi itong kamote ay walang kapital. Mano-mano ko lang itong itinanim at mano-mano ko lang itong binubungkal gamit ang pala natin mga ka-farmers. Ayan. Ito ay binubungkal natin. At saka ito ay kumikita ng mahigit sa 30,000 mga ka-farmers. Hindi pa naisama dyan yung naipinamigay natin sa ating mga kasamahan mga ka-farmers. Sa ngayon ay magtatanim tayo mga ka-farmers para makikita ninyo ang aking mga ginagawa dito mga ka-farmers. At saka tuturuan ko kayo mga ka-farmers sa pagkuha ng tangkay ng kamote para sa ating pagtatanim ay ganito lang mga ka-farmers. Ayan. Isa, dalawa, tapos magtatlo mga ka-farmers. Dito hanggang dito. Kung may kutsilyo tayo, putulin lang natin. Dahil wala tayong dala, dahil ang purpose natin ngayon ay pagtuturo kung paano tayo kumuha ng tangkay ng kamote, bagay ng kamote para ating itanim. Ayan. Mga tatlong dangkal mga ka-farmers. Ayan. Take the dalawa per puno ang ginagawa ko mga ka-farmers. Ayan, punta tayo dito.
Dito mga ka-farmers, ang ginagawa ko ay binubungkal ko lang ng pala mga ka-farmers. Wala nang ganyan. Ganyan lang ang ginagawa ko. Ayan. Sa pagbungkal mga ka-farmers. Ayan. Ganyan lang ginawa ko bawat puno nung una kong itinanim mga ka-farmers. At saka itong 45 days ay masyadong malaman. Ayan mga ka-farmers, ganyan lang. Sa pagtanim mga ka-farmers, ayan, makikita nyo. Ganyan lang. Tapos, ganyan, ikis ang pagtanim mga ka-farmers, ganyan. Para hindi ma-disturbo yung mga laman niya dito mga ka-farmers. At saka dito ay magkaroon ng maraming laman dyan mga ka-farmers. Ayan, tabunan lang natin sa gitna. Ayan, dahil sa maliit tayo na farmers, nagsisimula pa lang tayo. Wala tayong masyadong kapital, kaya ganyan ang ginagawa ko. Hanggat sa nakabili ako ng mga buto ng okra. 1 kilo yan mga ka-farmers, andyan. Oh, ayan ta. At saka 1 kilo din ng buto ng sitaw at saka mga gamit sa pag-spray. Yan ay galing sa tanim natin na kamote na 475 kapuno lamang mga ka-farmers. Depende sa inyo kung gaano kalayo ang distansya, basta't ganyan lang kasi dito magkaroon ng maraming laman dito at saka at dito, pati dito mga ka-farmers. Kapag magkatabi sila, ganyan ang pagtanim nyo, hindi ikis, magkatabi dito, magkaganyan lang sila, ang laman nila ay magkumpulan, hindi masyadong lumaki mga ka-farmers. Kaya ganyan lang, huwag kayong mag-alala, lalo na ganito ang shape ng inyong taniman mga ka-farmers, kasi magkalaman naman yung ating mga kamote. Ayan, ganyan lang mga ka-farmers ang pagtatanim ng kamote mga ka-farmers. Laking tulong sa ating mga ka-farmers na nagsisimula pa lamang kasi wala itong kapital at saka Sigurado na may pera sa kamote mga ka-farmers. Sa mga backyard gardening mga ka-farmers. Ayan, pwede nyo itong gawin. Mga 5 puno, magkalaman yan ng mga 20 kilo o mahigit pa mga ka-farmers, kasi hindi lang tayo dito makakuha ng laman sa kanyang puno, kundi sa mga tangkay ang daming laman niya mga ka-farmers. Kaya ganyan lang ang pagtanim mga ka-farmers. God bless. Please follow and subscribe to our channel.